So hi mga ka-farmers, so ngayon po pupunta tayo doon sa blacksmith shop kung saan ko pinapagawa yung mga order ng mga customers nationwide. So pupunta po tayo ngayon kung natapos na ba yung order ko na one dozen of itak po. So dito po yung pagawaan ng mga itak. Kung naririnig nyo, maingay kasi dito na po yun. Pasok tayo, check natin yung mga stock natin kung natapos na. Ayan na po. Ah, ginagawa pa nila. Sharpening po yung ginagawa nila. Yan. So, ayan po yung ginagawa. Ayan, malapit na pala. Pakita ko sa inyo yung mga natapos nila. Sila po yung mga panday dito, mga magagaling na mga panday. So, ayan po yun, oh. So, tapos na. Isang dosena po ito. So, matatapos na to mga one hour na ngayon. Tapos na po nila yung gawin. And then sa mga gusto po mag-order, uh, pwede po kayo makapag-message po dito po sa video to. Comment nyo lang kung ano yung mga order nyo or mag-send kayo ng mga design na gusto nyo. Kami na po yung bahalang gagawa. Grabe ho, ang galing.